Kulungan ang bagsak ng umano ay notorious na hitman na suspect din sa pamamaril sa isang tricycle driver sa Maynila noong nakaraang taon. Nagpasalamat naman ang kaanak ng biktima sa pagkakaaresto sa suspect na matagal nang nagtago sa batas. Exclusive nagpapatrol, Jesse Cruzat.
Baba, baba.
Sinalakay ng mga operatiba ng Warrant and Subpoena Section ng Manila Police District ang bahay na ito sa Barangay Lambakin sa Marilao, Bulacan, Huwebes ng hapon. Target ng operasyon ang notorious na hitman para silbihan ng warrant of arrest sa kasong murder. Nagawa pang makatakbo ng sospek pero nasukol din siya ng mga otoridad.
Kami may karapatang manahimik o magsawalang kibo.
Ang 30 anyos na lalaki ang sospek sa pamamaril sa 27 anyos na tricycle driver sa Tondo, Maynila, Marso nung nakaraang taon.
Hitman to ng mga pusher, yung mga drug personalities. So, siya yung hina-hire pag may mga hindi nakaremit, allegedly. So, ang area of operation niya dito sa Manila, dito siya bumibira, tapos sa papalamig siya sa Marilao.
Inamin ng sospek na gumagamit siya ng droga pero itinanggi niya na siya ang nasa likod ng pamamaslang.
Kasi isang linggo po, sir, sa best. So, wala naman po akong kakilalang ganun, sir. Nagbabayad ng ganun, sir. Para pumatay po, sir. Meron lang po isang tao sa Tondo na may galit sa akin, sir. Kaya po ako tinuro nun, sir.
Hindi naman napigilang mapaiyak ng mga magulang ng biktima nang mabalitaang umuusad ang hustisya sa pagkamatay ng anak.
Masakit pa rin. Kasi yung panganay po namin na yun, yun po nakakatulong po sa amin sa mga gastusin po. Lalo po sa pag-aaral ng kapatid niya.
Natutuwa po ako nahuli po, pero yung mastermind po ang kailangan po mahuli. Yung kasalanan niya po, ibuno niya po sa ano, bilangguan po.
Nakuha rin sa sospek ang caliber 45 at 9 mm na baril at mga bala. Inaalam pa ng mga otoridad kung nagamit ng sospek ang naturang mga baril sa krimen. Sasampahan din siya ng kasong illegal possession of firearms. Jesse Cruzat, ABS-CBN News.